Mga kababayan, actually mga kababayan, matagal ko na pong gustong reaksyonan ito, itong patungkol kay First Lady Liza at sabi nga nila nasa Amerika daw ito nakadetain dahil sa pagkamatay daw ng kasama nilang si Paolo Tantoco, isang anak daw ng Rustans, no, may-ari ng Rustans. So, actually, laging pinipilit ng mga DDS na nasa Amerika daw si First Lady Liza, nakadetain daw ito. At meron ngang video na isang lalaking kalbo na may kahawig ni Banat By na hindi ko alam kung alien yata ito. Siya po, no, siya po ang nagkalat ng video. Siya po ang pinaka-main na nagpapakalat ng video na nakita daw niya si First Lady Liza Araneta Marcos at siya daw mismo nakatira sa mismong Beverly Hills. Isang Pilipinong kalbo na bakla na may kahawig ni Banat By, parang may homocephalus na mas malaki pa ang ulo kaysa sa kanyang bunganga. So ito po, pakinggan niyo po mga kababayan ang kanyang pag-fake news na si First Lady Araneta Marcos or Liza Araneta Marcos ay nasa Amerika daw, nakadetain dahil sa di umano'y pagkamatay daw ng anak ng may-ari ng Rusta na si Paolo Tantoco. No, dahil daw sa na-overdose daw sa paggamit ng pulburon. So ito po, pakinggan niyo.
Nagkakidlay, nagkagubot-gubot na karon ng mga Marcoses. Kaya nahitabo man gud ni Liza karon wala siya gipalupad, wala siya gipapauli sa Pilipinas kay
Sabi niya dito, i-translate ko, ito po ay Bisaya version ng Kabaklaan. Ang sabi niya, nagkakagulo daw ang mga Marcoses kasi hindi daw pinalipad si First Lady Liza Araneta Marcos sa Pilipinas dahil
building nga ako nakita karon, I'm not going to show it, but it is where Liza Marcos o katong tag-iya sa Rustan's ga stay dito sa Los Angeles.
So meron daw siyang building na kaharap niya na hindi daw niya ibibideo na kung saan kasama daw ni First Lady Liza si Paolo Tantoco sa Rostan na ay yung may-ari ng Rostans or anak ng may-ari ng Rostan, si Paolo Tantoco, na namatay daw dahil sa overdose sa paggamit ng pulburon.
Beverly Hills. So ang nahitabo man gud ani gud kay si Liza og kining lalaki nga tag-iya sa kanang di na ko i-mention nga tag-iya sa Rustan's na overdose man gud, di man gud ni siya tigamit og drugas.
Oh. So ang balita niya na overdose daw itong si Paolo Tantoco nakasama ni Liza. Actually po ha, mga kababayan, hindi po si First Lady Liza Araneta Marcos lang mag-isa doon at saka si itong si Paolo Tantoco, marami po sila. Ang sabi doon sa naturang event. Actually mga kababayan, ang tanong, bakit nandun si First Lady Liza? Andun po si First Lady Liza Araneta Marcos dahil sa pag-attend niya sa isang event doon sa Amerika patungkol sa Filipino culture at saka sa sining, yung movie, yung Filipino film na ginaganap na event doon sa Amerika. So ito po.
Nga karon na overdose sa drogas.
Ang foul play man gud ang ninahitabo kay gi-report nila 7 hours na later. Nganong
Oh, ang nangyari daw doon kay Paolo Tantoco ng anak ng may-ari ng Rostans, na overdose daw sa pulburon, bago daw nila ni-report ito, 7 hours na daw na namatay. Oo, di umano ha, sabi nitong kalbo. Ah, kalbo na kahawig ni Banat By na isang may homocephalus sa parang alien na baklang Bisaya. So ito na.
Kinanglan man sila maghuwat 7 hours later before nila gi-report nga namatay na dito ng gahi na?
Oh, so bakit daw kailangan mag-antay ng 7 hours bago nila i-report eh namatay na pala't matigas na?
So mao to pag uli na nila karon, imbestigahan sila, wa di man niya matubag.
Oh, pag uwi daw nila ni First Lady, iniimbestigahan daw sila, hindi daw masagot.
Kinanglan man sila i-test og kanang na, if they were under the influence of drugs. Mao na
Oh, so kailangan daw silang i-test kung under influence of pulburon daw.
Karon nagkagidlay na sila. So sa baniog yun na diri karon sa tibuok Los Angeles, especially sa kanang Filipino community here in the
Oh, so kumakalat na daw niyan ngayon sa Los Angeles, especially daw sa mga Filipino community. Yung patungkol nga daw sa pagkatsugi nitong ni Paolo Tantoco na anak na may-ari ng Rostans kasi na-overdose daw sa pulburon.
Beverly Hills area. I just live a
Oh, dyan sa Beverly Hills area daw.
Couple of blocks away from where it happened. So, napaniog siya. So muna karon gaba na na ninyo mga Marcoses, mga putang ina kamo. Ha?
Ah, so karma na daw mga Marcoses at putang ina kamo, sabi niya. Actually, this guy, sa mga hindi po nakakaalam, no, kung sino man po siya, dapat po siguro i-report po natin siya sa embahada ng Pilipinas diyan sa Amerika para sana, 'di ba? Para maano, ma-interview at masabi kung ako po'y nananawagan ha sa consulate, no, or consulate ba ang tawag diyan ng Pilipinas diyan sa Amerika or Philippine Embassy diyan sa Amerika. Interviewin niyo po ito, questionin niyo po ito, no? At tatanungin niyo po kasi siya po'y nagpapakalat ng maling impormasyon na ang sabi na detain daw si First Lady Liza Araneta Marcos sa Amerika at hindi daw makauwi-uwi dahil sangkot daw ito sa pagkamatay ni Paolo Tantoco na anak ng Rostans Company or anak ng may-ari ng Rostans kasi na-overdose daw sa pulburon. At late na daw na pinaalam nila First Lady Liza ang pagkamatay ni Paolo Tantoco na kahit matigas na daw ito at iniimbestigahan daw sila isa-isa kung under ba daw sila sa paggamit ng pulburon. So ayun, pinagmumura pa niya ang mga Marcoses. So sana isa siya sa maimbestigahan at isa siya sa maipatawag, no? Kung ano man ang katotohanan. Pakikalat po this video sa may content ko mga kababayan, especially sa mga loyalista and Kakampink. Pakikalat po at hanggang sa makarating po ito sa Malacanang para maimbestigahan po ang itong alien na baklang Bisaya, no, na kalbo, na kahawig ni Banat By, na mas malaki ang ulo kaysa sa kanyang bunganga. So ito po, patuloy.
Dili mo makauli <laughs> tungod kay imo puros mo mga adik. Shabu pa more.
Oh, hindi daw makauwi, no? Kasi puros daw mga adik, shabu pa more. Tignan mo yung nguso niya, para siyang vacuum. Malakas siguro humigop ng titi itong animal na baklang to. Oo. Tignan niyo, oh, para siyang alien. Nagkakalbo-kalbo siya sa kaka-fake news. Actually, lahat naman po talaga ng mga ganitong vlogger, lalo pag DDS ka, tas kalbo ka, o wala ka nang pinagkaiba, wala kang credibility, bakla ka na nasa Amerika, hindi po porket nasa Amerika ka ay magaling ka na, at hindi po porket nasa Amerika ka ay papaniwalaan ka na. Aanhin mo yung nasa Amerika ka ay baklang Bisaya ka naman. No, useless at hindi po nakakatuwa yung ginagawa mo na porket nasa Amerika ka kay ganyan ka na. No, walang class. Aanhin mo yung nasa Amerika ka kung baklang pangit ka, na kalbo, na parang alien, na mas malaki pa yung ulo mo kaysa sa bunganga mo, no? Tapos fake news ka at naninira ka pa ng tao, na which is puro kwento lang. Ako, sana maniniwala ako dito eh. Kung merong video. Eh ang tanong, kwento lang. So wala. Ito actually, inaantay ko na darating ang panahon na isa ito sa maimbitahan at isa ito sa maano, ma-interview or matawag dito sa isa ito sa maano ng NBI, no, na para masagot kasi inaantay ko na kapag ito in-interview ng NBI, puro iyak ang labas dito. Oo, puro iyak, puro iyak, puro hingi tawad ang mangyayari dito. Maniwala ka sa akin. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. Itong pagmumukha to na mukhang pusit, no, na mas malaki pa ang ulo na mukhang pugita. Actually, pag ito in on time, in-interview at tinanong kung totoo ba ang sinasabi niya at walang proof na maipakita, iyak tawa ang mangyayari dito. Magsalubong ang luha at sipon nitong kalbo na baklang Bisaya na to. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. Oo. Pag ito inimbestigahan at hingian ng pruweba na kung walang maipakita, ang luha at sipon dito magsalubong. Maniwala kayo sa akin. Kung ito mukha siyang alien, no? Pag ito na interview at walang mailabas na pruweba, magmukha itong mammals. Oo, for short animals. Oo. Actually, mga bakla, no, nakakahiya kayo. Katulad dito sa baklang tong kalbo, fake news po siya. Wala siyang proof. Ang katunayan po, mga kababayan, kung nasaan si First Lady Liza, kung nasaan po si First Lady Liza, ayan po yan. Yan po yung time na yan na nasa LA siya kasi umattend po siya ng isang event sa Filipino, parang event siya para sa pag-promote, no, ng ating film at ating Filipino culture. Yan po yung nangyari na nasa LA siya. Pero ngayon po, nasa ano na po si First Lady Liza, mga kababayan. Nasa ano siya, Actually, nag-ano siya ng award eh. Wait lang ah. Mga kababayan. Oh, actually ito po yun, oh, yung baklang ganyan, yung baklang kalbo. Oo, siya po yung nagpakalat. <clears throat> So ito po, wait lang ha mga kababayan. So Liza Araneta Marcos, hanapin natin. So ginagawaan talaga nila ng kwento na nakulong daw. Na which is si First Lady Liza Marcos ay nasa Philippines na. Oo. So wait lang nga, hanapin ko ha mga kababayan. So ito po, sa mga hindi po nakakaalam, si First Lady Liza Araneta Marcos ay nasa Philippines na po siya at siya po mismo ang nag-abot ng parangal na kung saan ito po ay Inspiring Filipina. Ayan po yung mga nagbibideo. So nasa Philippines po si First Lady Liza. And kung nakita nyo naman po, ayan po, sa Go Negosyo, nasa Philippines na po siya. So wala po siya sa Amerika. Sa mga fake news po na mga DDS vloggers. Ayan. So ayan po sila. Kung nakita nyo naman po, oo, nasa stage po siya. Actually, nasa ano to siya eh, I think sa mall, sa Wangfu. Oo. Actually, ano siya, awards to eh. Newers Award ba to? Inspiring Filipina Entrepreneurs. Ayan, award. So, si First Lady Liza po yan. O, sa mga hindi po nakakaalam. So, nasa Philippines po siya. Yun po ang katotohanan. Huwag po kayo maniwala sa mga nagpapakalat na katulad ng baklang kalbo na parang alien, na mukhang pugeta. Oo, sana maimbestigahan po siya at maglabas siya ng statement niya at proof na maipakita niyang nasa Amerika pa si First Lady Liza. So yun lang po mga kababayan, maraming salamat and see you next vlog. God first. Thank you.